Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game one ng Western Conference Semifinals, Golden State Warriors versus kupunan ng Minnesota Timberwolves. Ito nga yung hindi ginawa ng Lakers sa Minnesota Timberwolves ng ropa na ginawa naman ng Warriors dito sa game kontra sa kupunan ng Minnesota Timberwolves. Dito nga sa game na to mga ropa, sobrang ganda ng depensa ng Golden State Warriors against sa Minnesota Timberwolves. Ginulat ng Golden State Warriors sa mahigpit at malagkit nilang depensa ang kupunan ng Minnesota Timberwolves.
Timberwolves.
Take note mga ropa, dito sa game na to, tumataginting na five out of twenty-nine ng Minnesota Timberwolves sa may three-point area. five out of twenty-nine lamang mga ropa, sobrang baba nun. Samantalang ang Golden State Warriors naman mga ropa, eighteen out of forty-two sa may three-point area.
Ay eight
thirteen na three-pointers sa mas marami ang ginawa ng Golden State Warriors compared sa three-pointers sa Minnesota. At lahat ng yun mga ropa nangyari dahil nga sa magandang depensa na ginawa ng Golden State Warriors dito sa game na to kontra sa Wolves.
ta
Bukod sa magandang depensa mga ropa, sobrang ganda rin ang opensa ng Golden State Warriors dito sa game na to.
Wolves.
Grabe si Buddy Hield mga ropa, hindi lang pang Game seven, pati dito sa Game one mga ropa, nawiwili na si Buddy Hield sa pagbuhat sa Golden State Warriors. Tumataginting na twenty-four points nga ang tinala ni Buddy Hield dito sa game na to. five out of eight siya sa may three-point area mga ropa. five na three-pointers ang ginawa ni Buddy Hield dito sa game na to.
Ang to
Nangyari nga pala mga ropa, si Stephen Curry ay na-injury doon sa may first half. Hamstring injury ang tinamo ni Stephen Curry mga ropa, hamstring strain. At sana sa game to mga ropa ay makapaglaro na si Stephen Curry. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, isa-isa na maymay natin ang ginamit na diskarte ng Golden State Warriors. Hindi ginawa ng Lakers sa serye nila kontra sa Minnesota Timberwolves ang ropa na ginawa naman ng Warriors.
it Warriors.
Ito ang game analysis at breakdown.
Minnesota
Minnesota Timberwolves versus Golden State Warriors. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, ang first half ng game na to nagtapos sa score na forty-four to thirty-one. Tambakol ng thirteen points ang kupunan ng Minnesota Timberwolves. At ang kapansin-pansin dito mga ropa, first half na natapos sa score ng Minnesota Timberwolves. Tumataginting na thirty-one points lamang ang nagawa ng Minnesota Timberwolves. Ibig sabihin mga ropa, nahirapan talaga ang Minnesota Timberwolves against sa Golden State Warriors. First time yun mga ropa, pinakamababa na first half ngayong season para sa Minnesota Timberwolves. Dito na tayo magsimula ng breakdown sa may second half.
Wolves.
forty-seven to thirty-three ang score dito mga ropa, fourteen points ang hawak na kalamangan dito na ang kupunan ng Golden State. At ang nangyaring play dito sa Golden State Warriors mga ropa, split action play ito mga ropa sa pagitan ni Draymond Green, Buddy Hield at Jimmy Butler.
Is
Ang nangyari dito mga ropa, split action play ni Jimmy Butler.
ni
Jimmy Butler at Buddy Hield mga ropa, dahil dyan sa split action na yan, napeke dito ang depensa ni Julius Randle at Mike Conley. Pagkakat ni Jimmy Butler papunta doon sa may ilalim mga ropa, good anticipation ang ginawa dito ni Draymond Green.
Alam na ni Draymond
Green nakakat dyan si Jimmy Butler mga ropa sa split action play na yan. Kaya ang naging resulta nito is two points para kay Jimmy Butler. Basket is good. At heto mga ropa, dito na. Possession dito ng Minnesota Timberwolves. Ang may hawak ng bola dito mga ropa ay si Julius Randle at dinedepensahan siya dito ni Brandin Podziemski.
Wolves.
Makikita naman natin mga ropa, defense naman ang ginagawa dito ni Brandin Podziemski mga ropa, isang good defender talaga yan si Brandin Podziemski.
Good
Kaya ang ginawa ni Julius Randle dito mga ropa, pinasa na lamang yung bola. Pagkabasa niya kay Jaden McDaniels mga ropa, si Jaden McDaniels umatake naman doon sa may baseline. At heto mga ropa, kitang-kita natin dito, nabarahan sa depensa dyan si Jaden McDaniels. Hindi siya nakaatake dyan mga ropa against sa nakabaran depensa dito ng Golden State Warriors.
at
Ang pansinin pa natin dito mga ropa, si Draymond Green doon sa may ilalim.
Napakalaking role talaga ang ginagawa ni Draymond Green para sa Golden State Warriors. Ang nangyari dyan mga ropa, pag-atake ni Jaden McDaniels, umakma agad dyan nalalapit si Draymond Green para sa added defense. Take note mga ropa, iniwanan ni Draymond Green ang bahagya dyan si Rudy Gobert mga ropa, pero hindi totally naiwan. At nung nakita niya pinasa na ni Jaden McDaniels yung bola papunta kay Mike Conley, agarang umatras dito si Draymond Green mga ropa para mag-rotate pabalik sa depensa against kay Rudy Gobert.
At
Ganyan kawai si Draymond Green mga ropa at ganyan kaimportante ang role na ginagampanan ni Draymond Green para sa Golden State Warriors. Take note mga ropa, undersize si Draymond Green para sa center position sa Golden State Warriors. Tignan nyo naman ang katapatan dyan ni Draymond Green mga ropa, si Rudy Gobert. Ang height ni Rudy Gobert mga ropa ay seven two. Samantalang si Draymond Green naman mga ropa ay six six lamang. Ngayon mga ropa, ang pagkakaiba ng lineup ng Golden State Warriors against sa kupunan ng Lakers mga ropa. Small ball lineup din naman ang Lakers at small ball lineup din naman ang Golden State Warriors. Pero ang depensa kasi ng Golden State Warriors mga ropa, ng players na halos ng Golden State Warriors ay magaling dumepensa.
lahat
At syempre, syempre mga ropa, kahit na small ball lineup ang Warriors, nandito si Draymond Green mga ropa playing as center sa kanila. Sobrang sipag, sobrang ganda dumepensa at sobrang taas ng I Q. Yan ang wala sa Los Angeles Lakers mga ropa, small ball lineup nga ang Lakers, pero mahina ang depensa ng Lakers mga ropa.
U
Wala silang katulad ni Draymond Green na sentro position kahit na maliit.
et
Talagang maasahan na talagang nakikipagbakbakan doon sa may lalim. Pagka-kick out nga ng bola papunta kay Mike Conley mga ropa, nagkaroon naman ng enough space si Mike Conley mga ropa para pumukol ng top of the key three-pointer.
nagkaroon
Close out naman dyan si Buddy Hield mga ropa. At eto nga, nagmintes ang tirada dito ni Mike Conley. Yan ang isa pa mga ropa. Malas din talaga ang Minnesota Timberwolves sa kanilang mga tira. At syempre, bukod sa magandang depensa din ng Golden State Warriors, yan din ang naging problema ng Minnesota Timberwolves mga ropa.
tira
Sobrang alat nila sa kanilang shooting. Tumataginting na five out of twenty-nine nga sila sa may three-point area compared sa eighteen three-pointers na naipasok ng Golden State Warriors. At pagkatira dyan ni Mike Conley mga ropa, tignan ulit natin si Draymond Green doon sa may ilalim. Nakikipagbakbakan, palitan siya ng muka against kay Rudy Gobert para sa rebound.
matapos
Tapos yung dumepensa doon sa may ilalim mga ropa, ngayon naman rebound. Yan ang sinasabi ko mga ropa, si Draymond Green ang isa sa alas ng Golden State Warriors kung bakit nakabante sila dito sa may second round mga ropa at kung bakit sila nanalo dito sa may game one. Yan ang wala ang Los Angeles Lakers mga ropa. Yan katulad ni Draymond Green sa may small ball lineup. Ang score nga dito mga ropa, tumataginting na forty-nine to thirty-three. Lamang ng sixteen points yan ang koponan ng Golden State Warriors. At ito mga ropa, possession ulit dito ng Minnesota Timberwolves. Jaden McDaniels sa mga ng bola dito mga ropa. Dinedepensahan siya dito ni Brandin Podziemski. At ito mga ropa, tingnan natin si Draymond Green nag-aabang lang dyan against kay Jaden McDaniels. At nung nakita naman ni Jaden McDaniels na nandyan sa may left side si Draymond Green na nag-aabang. Good decision to na ginawa ni Jaden McDaniels mga ropa.
bang
Pumihit siya pakaliwa. Sabay tirada mga ropa kung saan wala si Draymond Green, kung saan hindi makaka-help defense si Draymond Green. At ang nagresulta nito mga ropa, two-pointer para kay Jaden McDaniels, basket is good.
nagmintis
Nagmintis naman ng three-point attempt dito ni Buddy Hield mga ropa, pero si Buddy Hield dito sa game na to, siya ang bumuhat para sa Golden State Warriors mga ropa.
pa
Tumataginting na twenty-four points nga ang ginawa ni Buddy Hield dito sa game na to, five out of eight siya sa may three point area. Pero dito nga sa tira na to, mintes ang ginawa ni Buddy Hield. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. Ito mga ropa, possession ulit dito ng Minnesota Timberwolves. Ganun ulit ang kanilang ginawa dito mga ropa. Julius Randle ulit ang may hawak ng bola at pumose ulit siya doon sa may paint. Sabay kick out ng bola niya papunta kay Mike Conley.
Pero kung
Kanina nga mga ropa, si Jaden McDaniels ang nag-receive ng bola dito sa may right side corner. This time naman mga ropa, si Mike Conley ang nag-receive ng bola. Same play lang to na ginawa ng Minnesota Timberwolves ang ropa. At same lang din ang nangyari dito. Pagka-receive ni Mike Conley ng bola mga ropa, umatake siya papunta doon sa may baseline. Pero naharangan kaagad siya dito ni Jimmy Butler sa may depensa mga ropa. Good defense yan by Jimmy Butler mga ropa. Hindi na humelp dyan si Draymond Green doon sa may ilalim kasi nga naharangan na yan ni Jimmy Butler. Ngayon mga ropa, dahil no choice na dyan si Mike Conley, nabara na siya dyan sa depensa ni Jimmy Butler. Access denied na siya dyan mga ropa.
naipa.
Kick out niya dyan palabas yung bola papunta ulit kay Julius Randle. Ngayon mga ropa, good close out naman ang ginawa dito ni Buddy Hield against kay Julius Randle. Ang ginawa naman ni Julius Randle dito mga ropa, umatake naman siya dyan sa depensa ng Golden State Warriors. Nagbigay din ng help defense yan si Brandin Podziemski mga ropa para magkaroon pa ng bahagyang resistance dito dyan sa atake ni Julius Randle mga ropa.
Pero
Kitang-kita naman natin dito mga ropa na nakalusot dyan si Julius Randle. Ngayon ang bahala na dyan ay yung final boss sa depensa doon sa may ilalim na si Draymond Green. Buti na lang mga ropa nakapag-react dyan si Draymond Green.
Green.
Nakapag-close out siya dyan sa depensa mga ropa, iniwanan niya ulit sa depensa dito si Rudy Gobert. At ang nangyari dito mga ropa, may option naman dyan si Julius Randle na ipasa yung bola kay Rudy Gobert. Kung ginawa niya yun mga ropa, again, konting pihit lang ni Draymond Green sa depensa, madedepensahan niya pa rin dyan si Rudy Gobert mga ropa. Ganyan ang galawan ni Draymond Green. Pero ang ginawa ni Julius Randle dito mga ropa, tinira niya na sa depensa ni Draymond Green ang bola.
And
Guess what, guess who mga ropa, enough resistance ang ginawa dito ni Draymond Green para magmintes ang tirada dyan ni Julius Randle. Sa mga gantong logic sa depensa mga ropa, sobrang importante ng gantong maliit na detalye. Kitang-kita natin dito mga ropa, nahirapan dyan umiscore ang koponan ng Minnesota Timberwolves.
so
Sobrang gandang depensa ang ginawa dito ni Draymond Green mga ropa para mapigilan niya ang possible two-pointer na gagawin ni Julius Randle. At after nito mga ropa, heto, nakapitalize ang Golden State Warriors yung good defense. Ang nangyari dito mga ropa, possession ng Golden State Warriors sa may hawak ng bola dito ay si Draymond Green dito sa may transition offense.
ang na yan.
Pineke ngayon ni Buddy Hield ang depensa ni Julius Randle. Napupunta sana siya sa may kanan mga ropa, sabay B at pabalik. Pasa naman ni Draymond Green mga ropa, high I Q player talaga si Draymond Green. Na-anticipate niya ang gagawin ni Buddy Hield, kaya ang tendency outcome nito mga ropa, open na open si Buddy Hield, enough space, enough resistance ang nagawa ng move na yun.
Na ganyan niya. Iwan.
Diyan ang depensa ni Julius Randle mga ropa, three-pointer para kay Buddy Hield. Basket is good. At dyan umikot mga ropa, depensa ng Golden State Warriors at opensa nila. Yan ang nagpapanalo sa Golden State Warriors dito sa game na to kontra sa koponan ng Minnesota Timberwolves. At ito pa mga ropa, ito pa ang isa sa major factor kung bakit nanalo ang Golden State Warriors dito sa game na to.
Ang main star ng Minnesota Timberwolves na si Anthony Edwards ay sobrang alat dito sa game na to. Take note mga ropa, sa may first half, one point lamang ang nagawa ni Anthony Edwards. Napakababa nun mga ropa. At the same buong game mga ropa, nagtala naman si Anthony Edwards na tumataginting na twenty-three points.
Time.
Pero ang field goal attempt niya mga ropa, tumataginting na twenty-three din. nine out of twenty-three si Anthony Edwards sa may field mga ropa, one out of five sa may three point area. Sobrang baba ng field goal percentage dito ni Anthony Edwards mga ropa. Ang daming tira ang kanyang pinakawalan, pero ang dami ding mintes mga ropa. Masasabi natin good defense naman ang laro ng Golden State Warriors. At the same time mga ropa, masasabi ko din na maalat din talaga si Anthony Edwards dito sa game na to.
Warriors.
Katulad nito mga ropa, itong drive nga na to, may open lane na dyan si Anthony Edwards mga ropa, pero nagmintes pa rin ang kanyang layup. At ang malupit dito sa Golden State Warriors mga ropa, yung mga error na yan ng Minnesota Timberwolves ay talaga nakakapitalize sila. Kahit wala si Stephen Curry mga ropa dito sa possession na to ng Warriors, after nga magmintes dito ni Anthony Edwards, nakapukol ng three-pointer dito mga ropa. Guess what, guess who? Walang iba mga ropa kundi si Buddy Hield. Ang nangyari dito mga ropa, right side corner three-pointer dito ni Buddy Hield. Basket is good. Take note mga ropa, tumataginting na eighteen out of forty-two nga ang Golden State Warriors sa may three-point area mga ropa.
Good yan.
Kung i-convert mo into points yon, total of fifty-four points na nagawa ng Golden State Warriors sa may three-point area mga ropa. three-point area alone pa lamang mga ropa.
Eh ang
Score lamang ng Golden State Warriors sa game na to mga ropa, ninety-nine points. Ibig sabihin mga ropa, fifty-four points ang sa may three-point area, forty-four points lamang ang sa may two-point area at sa may free throws. Sobrang laking factor talaga ng three-point shooting ng Golden State Warriors dito sa game na to mga ropa.
Rose.
At sobrang laking factor ni Buddy Hield nang ginawa niya mga ropa nung nawala si Stephen Curry. At eto mga ropa, bola dito ng Minnesota Timberwolves.
Curry.
Anthony Edwards ulit ang hawak ng bola dito. Heto mga ropa, masasabi ko namang maganda naman ang naging atake dito ni Anthony Edwards. Na-penetrate niya naman ang mahigpit na depensa dito ng Golden State. Pero dito mga ropa, naipasok niya yung kanyang tirada. Unlike nung sa mga una mga ropa, puro mintas talaga ang tirada ni Anthony Edwards. At eto mga ropa, possession ulit dito ng koponan ng Minnesota Timberwolves.
Wards.
Anthony Edwards ulit humahawak ng bola dito mga ropa. Ang ginawa naman ni Anthony Edwards dito, hindi naman siya umatake papunta doon sa may ilalim ng ring. Ang ginawa naman niya dito mga ropa, mid-range jumper. At again mga ropa, sinabi ko nga, nine out of twenty-three nga si Anthony Edwards dito sa may field. Mintes ang tirada dito ni Anthony Edwards sa may mid-range jumper mga ropa. Makikita natin dito mga ropa, hindi naman sobrang higpit ang depensa dyan ng Golden State Warriors against kay Anthony Edwards. Talagang nagmintes lang si Anthony Edwards sa may mid-range attempt. Yan nga ang sinasabi ko mga ropa, bukod sa mahigpit na depensa ng Golden State Warriors, talagang maalat din talaga ang koponan ng Minnesota Timberwolves dito sa Game one na to.
Yan na to.
At kinapitalize ulit yan ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa again.
To.
Guess what? Guess who? Si Buddy Hield na naman ang tumirada dito para sa koponan ng Golden State. Good penetration ang ginawa dyan ni Buddy Hield mga ropa, sabay layup ng kaliwa. Easy two points na nagawa dyan ni Buddy Hield. Basket is good. At again mga ropa, heto possession ulit dito ng Minnesota Timberwolves.
Good.
Anthony Edwards ulit humahawak ng bola dito mga ropa at binabantayan siya dito ni Jimmy Butler. Transition offense ng Minnesota Timberwolves ang ropa. Take note. Again mga ropa, umatake ulit dyan si Anthony Edwards. At nakakuha na naman ng open lane dyan si Anthony Edwards mga ropa.
Makikita natin dito mga ropa, buti na lang naipasok ni Anthony Edwards ang two-point attempt niya dito, ang layup attempt. Basket is good yan, panis ang depensa dyan ni Jimmy Butler. Buti na lamang mga ropa para sa Golden State Warriors. Nakabawi naman dyan si Jimmy Butler. Nakuha niya yung bola dito mga ropa sabay mid-range jumper, basket is good yan. At dahil nga wala si Stephen Curry mga ropa, short-handed ang kupunan ng Golden State Warriors. Si Pat Spencer mga ropa, ginamit nga pala dito ni Coach Steve Kerr. Ang gandang move naman ang ginawa dito ni Pat Spencer mga ropa dyan sa move na yan.
Er.
Nakakuha ng two-pointer dyan si Pat Spencer. Panis dyan ang depensa ng Minnesota Timberwolves, basket is good. At ito mga ropa, ang isa pa sa napakaalat na player sa Minnesota Timberwolves ay si Donte DiVincenzo. Pumukol ng three-pointer dito si Donte DiVincenzo mga ropa, pero mintis yan. Take note mga ropa, one out of seven si Donte DiVincenzo dito sa game one mga ropa sa may three-point area. Ang daming minintes si Donte DiVincenzo. Nakuha naman nila offensive rebound dito mga ropa. At umatake dyan si Anthony Edwards. Agad sa depensa ni Kevon Looney. Successful penetration yan kay Anthony Edwards. Basket is good.
Good.
Samantala mga ropa, ang Golden State Warriors mapuputokan naman ng twenty-four second shot clock violation dito. Pero si Jimmy Butler mga ropa, pinukol ang three-pointer na sobrang hirap. Pumasok ang three-pointer na yan para kay Jimmy Butler. At eventually mga ropa, sinabi ko nga kanina, ninety-nine points ang ginawa ng Golden State Warriors dito sa game na to.
Ler.
Samantalang ang Minnesota Timberwolves naman ay eighty-eight natapos ang score dito sa game na to. Nalimitahan ng Golden State Warriors into eighty-eight points lamang ang koponan ng Minnesota Timberwolves dito sa may game. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game one performance ng Golden State Warriors?
One.
Sana bumalik si Stephen Curry sa game two mga ropa para maging maganda ang laban. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.